Kung isa kang OFW dito sa Qatar at ang hanap mo talaga ay mga pagkain Pilipino, susmaryosep, ano pang hanap mo? Dito na po sa Kamayan Restaurant. Grabe talaga yung mga pagkain nila dito. Dahil sa halagang 35 rial lamang ay talagang sulit na sulit ang pagkain mo dito. Maliban sa mga yan ay may mga unlimited pa sila na mga street food. Susmaryosep, napakalinis, napakalinamnam. At maliban dyan ay talagang mapapakanta ka talaga dahil meron din po ditong karaoke, videoke, up to sawa rin yan, mga idol. Tingnan nyo naman, napakalinis at talagang Pilipino yung ambience dito, mga lodi. At kung nagtitipid ka ay may 29 QR din sila from Sunday to Wednesday, 11 a.m. to 4 p.m. At dahil nga sahuran na naman ay talagang dito kami nakain ng kasama ang tropa. Pero bago nga yan, nandito tayo sa Al Meera Al Muntazah, ay i-check muna natin ang ating sahod kung talagang pumasok na. Ayun, legit 1500 rial, susmaryosep. <laughs> Pagpasok mo nga ay may ma-appreciate mo ang mala-Pinoy na disenyo ng restaurant nila. Malinis, maaliwalas at maayos ang pagkakahanda ng mga pagkain. Unli buffet ito, kabayan, kaya sulitin nyo ang pagkain. At syempre, siguruhon lang natin na mauubos ang mga pagkain kinuha natin. Syempre, mga Pinoy, no rice, no power. Kaya kanin at ang paborito kong pritong galunggong ang ating kinuha dito. Talaga nga namang napakasarap ng pagkaprito nito, crispy crispy, at saka yung kanilang chicken sisig, napakasarap. At ang aking pinakapaborito sa lahat, yung kilawing tanigi. Tignan nyo naman, beer na lang ang kulang. Susmaryosep, may mga unli barbecue pa rito. At maliban nga dyan ay meron po silang 25 iba't ibang ulam, mula pansit, palabok, kare-kare, hipon, ihaw-ihaw, at syempre ang kanilang mga panghimagas. Ito naman yung kanilang mga ihaw-ihaw, street food, unlimited din po yan. Magsawa kayo rito. At yung kanilang mangga with the alamang, napakasarap po nito, grabe. At kapag nabusog ka na, ay talagang hindi mo pagsisisihan ang kanilang gulaman juice, puto, bilo-bilo, fruit salad, bibingka, at siyempre prutas, minsan pakwan. At ulitin ko lang yung kanilang happy hour nila dito sa halagang 29 Qatari Riyals from Sunday to Wednesday, 11 a.m. to 4 p.m. Lalo na yung mga kabayan natin na malapit dito na nagtatrabaho, ay pwede na kayong kumain dito pang lunch ninyo. At mula 4 p.m. beyond ay balik na tayo sa ating 35 QR na buffet. At napakanta na nga tayo dito, mga lodi, habang bakbakan sa kainan ang tropa. Sa dami ng nakainan ko ay dito talaga ang authentic Pinoy ang mga pagkain. Malayo ka man sa Pinas, ay parang malapit ka na din. Kaya kabayan, pasyal ka dito. Hindi ka magsisisi, promise.
Kaya shout out sa pamunuan ng Kamayan Restaurant. The best ang ginawa nyo rito. At saka mga kabayan natin, pasyalan at tikman ang kanilang mga lutuin. Lalagay natin sa comment section yung kanilang contact number at saka sa description na rin, mga idol. At saka yung location, siyempre. Usually, ang daming mga nagtatanong, no, yung location ng kanilang restaurant, mga idol. So samantalin ang kanilang happy hour, murang-mura, 29 Qatar rial.